Welcome to Stellar News Yo.
News YouTube News Hub.
Stellar News P H, U YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Ai Ai de las Alas humagulgol sa harap ni Alden Richards matapos ang paghiwalay kay Gerald Sibayan. Sa isang emosyonal na panayam sa Yulol Originals podcast na Your Honor, hosted by Tuesday Vargas at Buboy Villar, ibinahagi ni Ai Ai de las Alas ang pinakamasakit na sandali sa kanyang buhay, ang biglaang paghiwalay sa kanyang asawa, si Gerald Sibayan. Ayon kay Ai Ai, mismong araw ng kanyang birthday special sa G M A seven variety show na All Out Sundays, A O S, nang matanggap niya ang mensahe mula kay Gerald na gusto na nitong tapusin ang kanilang relasyon. Ang masalimuot na araw, ibinahagi ng comedy queen na hindi niya makakalimutan ang halo-halong emosyon noong araw na iyon. Ani niya, "Birthday special ko yon, tapos biglang nag-message si Gerald. Hindi ko alam kung paano ko maitatawid ang show." Sa kabila ng sakit, pinilit ni Ai Ai na ipagpatuloy ang trabaho at magbigay kasiyahan sa kanyang audience. Ngunit sa kalagitnaan ng taping, nagkita sila ni Alden Richards, isang malapit na kaibigan niya at ni Gerald. Dito bumigay si Ai Ai at napaiyak sa harap ni Alden. Ayon sa kanya, "Nung nakita ko siya, humagulgol ako." Sabi ni Alden, "Oh, bakit Miss Ai, bakit ka umiiyak?" Ang nasabi ko na lang, "Na-miss kita." Nagpakita naman ng suporta si Alden at nagpadala ng mensahe kay Ai Ai matapos ang insidente. Sabi niya, "Kung ano yung pinagdadaanan mo, Miss Ai, naiintindihan kita. Okay lang yan," pagbabahagi pa ng aktres. Paano kinakaya ni Ai Ai? Aminado si Ai Ai na mahirap ang pinagdadaanan niya, ngunit kinakailangan niyang magpakatatag. Aniya, "Lutang naman talaga ako nun pero kailangan ko kayanin kasi nandun ako sa A O S. Kailangan kong mag-work at birthday celebration ko pa yun." Sa kasalukuyan, mas pinagtutuunan niya ng pansin ang kanyang trabaho at charity works upang makapag-move on. Sa kanyang career, naghahanda na si Ai Ai sa muling pagsali sa Metro Manila Film Festival twenty twenty-five at aktibo rin siya sa pagtulong sa isang bagong rap group na tinatawag na Outcast. Reaksyon ng publiko, ang kwento ni Ai Ai ay umani ng simpatiya mula sa kanyang mga fans at kasamahan sa industriya. Marami ang nagpahayag ng suporta sa kanya at hinangaan ang kanyang katatagan sa kabila ng personal na hamon na ito.
Habang tahimik pa rin si Gerald Sibayan tungkol sa issue, nananatiling positibo si Ai Ai sa kabila ng lahat, na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa kanyang tagahanga sa pamamagitan ng kanyang mga proyekto at adbokasya. Si Janine Gutierrez ay isang multi-talented na Pilipinang aktres, environmental advocate, at role model na hinahangaan hindi lamang sa kanyang kahusayan sa pag-arte, kundi pati na rin sa kanyang mga kontribusyon sa adbokasya at edukasyon. Ipinanganak noong Oktubre two, nineteen eighty-nine sa Quezon City, siya ay anak ng mga beteranong aktor na sina Ramon Christopher Gutierrez at Lotlot de Leon, na parehong may malalim na pamana sa mundo ng showbiz. Nagpakita na si Janine ng pagiging masigasig sa kanyang pag-aaral nang kumuha siya ng kursong European Studies sa Ateneo de Manila University, kung saan siya nagtapos ng bachelor's degree. Ang kanyang akademikong tagumpay ay nagsilbing pundasyon ng kanyang makulay at matagumpay na karera, hindi lamang sa industriya ng aliwan, kundi pati na rin sa mga makabuluhang adbokasya. Karera sa showbiz, nagsimula ang kanyang propesyonal na karera noong two thousand eleven nang maging bahagi siya ng G M A Network variety show na Party Pilipinas. Sa hindi inaasahang bilis, kinilala ang kanyang husay sa pag-arte at nakilala siya ng husto sa teleseryeng Little Nanay noong twenty sixteen. Ang kanyang talento ay hindi lamang limitado sa telebisyon dahil umani rin siya ng mga parangal sa pelikula tulad ng kanyang pagganap sa Babae at Baril. Dito, nasungkit niya ang Pylon Award para sa Best Actress sa QCinema International Film Festival noong twenty nineteen. Ang mga proyektong ito ay nagpapatunay ng kanyang kakayahan bilang isang aktres na kayang magdala ng mahuhusay na kwento, versatility at pagpapalawak ng kakayahan. Bukod sa pag-arte, pinatunayan ni Janine ang kanyang pagiging versatile sa iba't ibang larangan. Siya ay naging host sa mga sikat na palabas tulad ng Wowowin at Asap Natin To, at sumabak din sa pagkanta na nagbigay ng panibagong dimensyon sa kanyang karera. Ang kanyang kakayahang umangkop at mag-eksperimento sa iba't ibang aspeto ng industriya ay patunay ng kanyang pagiging multidimensional na artist. Adbokasya para sa kalikasan. Ang pagiging aktibo ni Janine sa environmental advocacy ay isang aspeto ng kanyang buhay na nagbibigay inspirasyon sa marami. Bilang National Youth Ambassador ng World Wildlife Fund, W W F, Philippines, ginagamit niya ang kanyang impluwensya upang maipahayag ang kahalagahan ng pangangalaga sa kalikasan. Pinatunayan niya na ang pagiging artista ay hindi lamang tungkol sa kasikatan, kundi maaari rin itong maging plataporma upang makagawa ng positibong pagbabago.
Inspirasyon para sa marami. Sa kabila ng kanyang abalang schedule sa showbiz, adbokasya, at iba pang proyekto, nananatili si Janine bilang isang huwarang personalidad. Ang kanyang pinaghalong talino, pagkamalikhain, at pagmamalasakit sa kapwa ay dahilan kung bakit siya ay patuloy na hinahangaan. Siya ay isang patunay na maaaring pagsabayin ang karera, adbokasya, at personal na pag-unlad habang nag-iiwan ng marka sa mundo. Ang kwento ni Janine Gutierrez ay isang inspirasyon para sa kabataan na nais gawing makabuluhan ang kanilang buhay, gamit ang talento hindi lamang para sa sariling tagumpay, kundi pati na rin para sa kapakanan ng lipunan. Ang paghahambing kina Janine Gutierrez at Kim Chiu ay laging nagiging mainit na usapan, lalo na pagdating sa kanilang mga tagumpay sa edukasyon at karera. Si Janine, kilala bilang isang mahusay na aktres at youth advocate, ay nagtapos ng kursong European Studies sa prestihiyosong Ateneo de Manila University. Ang kanyang pagtatapos ay nagpapakita ng kanyang dedikasyon hindi lamang sa showbiz, kundi pati na rin sa akademya, isang bagay na bihira sa industriya ng aliwan. Ayon kay Janine, ang kanyang tagumpay sa edukasyon ay isang mahalagang pundasyon na nagbigay sa kanya ng mas malawak na pananaw sa buhay at mas malalim na kakayahang makaunawa sa iba't ibang kultura na nagagamit niya sa kanyang mga proyekto bilang isang aktres at environmental advocate. Samantala, si Kim Chiu, na minahal ng masa bilang Chinita Princess matapos ang kanyang tagumpay sa Pinoy Big Brother Teen Edition, ay maagang nagpakadalubhasa sa pag-arte. Dahil dito, hindi niya natapos ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo, isang bagay na lagi niyang binibigyang diin na hindi niya pinagsisisihan. Sa halip, ginagamit niya ang kanyang karanasan at platform para magbigay inspirasyon sa mga kabataan na ipinapaalala na ang tagumpay ay hindi nasusukat lamang sa pagtatapos ng pag-aaral, kundi sa sipag at tiyaga sa anumang larangang pinili. Sa kabila ng kanilang magkaibang landas, pareho nilang pinatutunayan na ang tagumpay ay maraming anyo. Si Janine ay isang huwaran sa aspeto ng balanseng buhay showbiz at edukasyon. Aktibo siya sa mga adbokasya tulad ng pangangalaga sa kalikasan at ginagamit ang kanyang degree upang higit pang maitaguyod ang kanyang mga layunin. Si Kim naman ay isang halimbawa ng determinasyon at pagsusumikap. Sa kabila ng hindi pagtapos ng formal na edukasyon, itinayo niya ang kanyang pangalan sa industriya at ngayon ay isa sa mga pinakamatagumpay na aktres at negosyante sa bansa. Dagdag pa rito, bukas si Kim sa posibilidad na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral balang araw, na nagbibigay inspirasyon sa maraming kabataan na hindi kailangang madaliin ang edukasyon hangga't patuloy silang nagsusumikap para sa kanilang mga pangarap. Samantala, si Janine ay patuloy na tumatanggap ng mga parangal, hindi lamang para sa kanyang mga proyekto sa pelikula at telebisyon, kundi pati na rin sa kanyang mga adbokasya.
Ang diskurso tungkol sa kanilang magkaibang tagumpay ay refleksyon ng mas malawak na usapin tungkol sa kahalagahan ng edukasyon at karera. Sa huli, ang parehong kwento nina Janine at Kim ay nagbibigay inspirasyon sa iba't ibang paraan, pinapaalala sa lahat na ang tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa kung ano ang natapos mo, kundi kung paano mo ginamit ang mga oportunidad upang makapagbigay ng kontribusyon sa lipunan at maging mas mabuting.
Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? Feel free to comment your ano ang masas This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.